Okay, so right now guys, uh, another unboxing na naman tayo ng sapatos, no? So this is uh, Puma M B oh four. So kakarating lang to kanina. So i-unbox na natin. Okay. Wow, grabe, no? So naka-sale to guys. Wow, grabe. Tingnan nyo naman yung box. Tingnan nyo naman yung box guys. Grabe, panalong panalo. Palong-palo talaga. Tingnan nyo. Meron siyang Puma na design. And meron din ano dito. Parang kay ano yata to, Melo. Um, so this is the ano, the box of the um, Puma na M B oh four. So this is from not, ano ba to? Not from here na klase. So check na natin. So ito yung kanyang loob. Ayun, oh. Tingnan nyo naman. Grabe. So i-check natin first hand. Mm-hmm. Ay, grabe. Wow, ganito pala siya kaganda. So this is size nine. Kung di ako nagkakamali. And ay, grabe to ah. Parang alien. May pagka <laughs> Oo, grabe. So makikita nyo dito guys, this is parang inspired siya sa Charlotte Hornets na ano, na logo. Of course, si Melo naman is from Charlotte Hornets. So I think yun yung inspiration niya. Meron siyang purple, pink, and light blue na color. And ito naman yung thread niya sa kanyang outsole, which is meron nakalagay na not for me. And i-check ko lang muna. Medyo ano lang to guys ha, kung halimbawa dito sa Pilipinas, medyo dirt magnet lang talaga siya kasi may, meron siyang mga inline dito. So I think yun yung medyo mahirap linisan to <laughs> just in case. But kung halimbawa naman sa mga court na, uh, halimbawa sa school, mga court yun, okay, okay na okay to. Um, maganda naman yung thread niya. Makikita nyo guys. And ito naman yung side niya. Mm-hmm. Then, meron siyang lace na pink. And yung kanyang tongue is okay siya. So, we will try this guys. Uh, I think maybe sa basketball, but medyo mahirap lang siya in terms sa lifestyle, no? Kasi pag lifestyle kasi medyo mahirap i-ano to. I think ang maganda dito is black yung pants or shorts, tapos medyo pink or light blue naman yung dress mo. I would say babagay siya, no? But kung halimbawa color black kayo lahat, I think medyo ano to, medyo siga. <laughs> It means na medyo ano siya masyado, masilaw, no, sa mata, no? In terms naman sa quality, I would say okay naman yung quality niya. Um, To be fair, may, maganda naman yung quality niya. And makikita nyo meron siyang ano dito, pangalan na Rare, no? So, ang pagkaka-emboss din nito maganda rin, no? So, basically, kung nagustuhan ko ba, um, first impression, yes, nagustuhan ko yung colorway niya. Ah, uh, yung ano lang talaga, compatibility, kung saan ba siya babagay, no? But, syempre, meron naman tayong other shoes na pwedeng options. But in terms of basketball, okay na okay to kasi maganda siya sa mata. Uh, kapag for basketball na ano. Pero sa lifestyle, depende na lang kung anong klaseng uh, atake yung gusto nyong eh, ano, i-demonstrate, no? So, basically, that's it guys. So, thank you so much. So, ano lang to, short review lang to ng M B oh four na Puma. So, definitely, I really like it. Hindi siya parang cheap na quality. Maganda yung quality niya, no? And magaan din siya. Magaan siya. And syempre, yung high school ako, idol ko talaga yung Charlotte Hornets. Yung kay Larry Johnson, Alonzo Mourning pa na era. So, and syempre si Muggsy Bogues. So, kaya ko siya binili. Even shocking yung kanyang design because of those players. Uh, Michael Jordan era yun eh. But yun talaga, team ko talaga yung Charlotte Hornets. Then second was Chicago Bulls because of Michael Jordan. So, yeah. Definitely, I really love it. I hope nagustuhan yung ating episode for today. This is Cocoy. Daghang salamat.